So hello guys! Magandang araw ulit sa inyong lahat. So andito uli ang inyong lingkod, no guys, no? O si Sera po si Zain natin. May panibago na naman tayong pag-uusapan dahil ito po ay manggagaling kay FLM Marcos, no? Kung hindi nyo po alam guys, so nag-announce po si FLM Marcos, no? Si Ferdinand Leo Marcos na tatapatan niya si Diwata ng Pares. Kung, di ba? Kung hindi daw magbabago si Diwata. Dahil ayon po sa kanya, eh talaga namang masyado na daw namumuro si Diwata. So para naman sa akin, no guys, no, katulad nga ng vlog ko before na hindi po natin lang naiintindihan si Diwata at sinasabi ko na nga po sa inyo na dapat po ay unawain nyo dahil hindi nga po siya showbiz, no? Hindi po siya sanay sa showbiz at yan nga po, nami-misunderstood na po siya ng marami. At isa na po dito si FLM Marcos at hindi nyo po alam, no, lingid sa inyong kaalaman na magkaibigan po, no, mag-close friend po, no? At talagang super close friend po si Rosmar at saka si Ferdinand Leo Marcos. So yan nga po, inaanak po niya yung anak ni Rosmar. At yun nga po, no, para hindi niyo po alam, no, yan po'y sinabi niya mismo sa kanyang bibig na nung dating binyagan, ay nung binyagan po ay dapat pupunta siya pero hindi nga po natuloy. So nagkaroon sila ng misunderstanding. So kung kaya't, no, kung kaya narinig na naman natin ito si FLM Marcos na nagbabanta kay Diwata na kung hindi daw siya magbabago ng pakikitungo, no, ng pakikitungo daw, no, doon sa mga maliliit na vlogger na kung saan ay nagtayo siya ang ginawang tawag dito, ginawang idolo ng mga maliliit na vlogger, no? At ini-snub daw ni Diwata. Yun nga po yung sinasabi ko sa inyo, no, nagtitrending na isa ako <laughs> doon sa napasama na nagpapapicture na inisnab ni Diwata. So ako, pinaliwanag ko na sinabi ko sa kanila, para sa akin, hindi naman yung pang-snub. Talaga naman, sa totoo lang talagang busy lang that time si Diwata. So yung iba, nagkaroon na ng kulay, hinaluan na ng tawag dito, kwento. Alam niyo naman yung mga <laughs> marites. So, pero kung uunawain nyo, eh, hindi sana nagkakagulo ng ganyan. Dahil very sensitive nga yung iba at yung pinalawig ng pinalawig, nagkaroon ng nagpatong-patong ng istorya hanggang sa lumaki. Alam nyo nga, sa totoo lang guys, every time na lumalabas nga po, nakikita nga po ako doon. Na, uy, ikaw yung nandoon, ano, totoo ba yun? Inisnab ka ni ni Diwata. Pero sinabi ko hindi, hindi naman gano'n. So para at least hindi na lumaki yung gulo. Sabi ko gano'n, misunderstood lang yun. Kaya sabi ko nagawa ko ng video, misunderstood lang yun. Para at least maging aware naman yung iba, huwag na palawakin pa yung istorya na yun, no? Sa totoo lang, napakaliit na issue lang yun para palawakin pa. At yun na nga, ang dami nang sumawsaw. Andiyan dyan na kung sino-sinong sumasawsaw at isa na nga po dyan si Ferdinand Leo Marcos na may pagbabanta kay Diwata na kung hindi daw siya magbabago, tatapatan niya daw ang parisan, no? Kung saan nakapwesto yung parisan ni Diwata, tatapan daw niya. At hindi basta-basta pagtatapat dahil ang pangtatapat daw niya ay libre. So po, ibig sabihin, buburautin ni Ferdinand Leo Marcos yung parisan ni Diwata. Parang tawag dito, siyempre nga naman, di ba, pag nakikitang may pila, ngayon, magtatayo doon si Ferdinand Leo Marcos ng parisan, tas libre pa, no, walang babayaran mga tao. Siyempre, pues pupunta nga naman yung mga tao doon sa parisan na itatayo ni FLM Marcos, no? So, masyadong banta ata yung kay Diwata, nakakatakot. Ayan daw ay tutuhanin niya, no, kung hindi daw magbabago si Diwata, no, ng pag-uugali na yung tinatawag na pagtataray doon sa mga maliliit. So, para lang sa akin eh, siguro talaga nami-misunderstood lang si Diwata. Kasi nga, yung style niya, di ba? Yung style niya, meron kasi tayong na katulad na style niya yon, yun ang ano niya, kinasanayan niya, di ba? Ganun talaga, pag meron tayong kinasanayan. Si FLM Marcos din naman, meron kinasanayan siya, katulad niya, di ba? Ganyan siya, yung dating niya ay parang mayabang, no? Pero yung yabang niya, namimigay siya, yung gano'n daw. Yun ang sabi niya, no? Pero, katulad niya, excuse po talaga dun sa mga taong hindi nakakaunawa na tayo po kasi ay may kanya-kanya tayong character na kinakasanayan, no, kinagawian. Yung tawag dito, yung kumbaga, ang katulad nga ni Diwata, no, yun siya, hindi siya, kumbaga ano, hindi niya kayang baguhin, yun talaga siya. Ngayon, kung nami-misunderstood siya, sorry na lang doon sa mga nakaka-misunderstood. Pero talagang, sa totoo lang, yung kinikilos na Diwata is normal, parang hindi naman siya plastic, di ba? Parang natural sa kanya yon, di ba? So, mahirap siya nang magpanggap na parang, di ba, parang kaplastika naman siya. Pero, gayon pa man, hinihiling ni FL Marcos na sana naman ay huwag niyang, tawag dito, maliitin o bastusin yung mga maliliit daw na vlogger na kung saan ay yun daw ang sa kanya, nagrurok sa kanyang tagumpay ngayon. Yan ang pakiusap lang naman ni FL Marcos na tratuhin ng tama, di ba? Baga yung mga maliliit na vlogger na gusto magpa-picture sa kanya, gusto makipag-collab sa kanya, tratuhin daw ng tama. Yun ang pakiusap naman ni FL Marcos. Dahil kung hindi daw, Eh, talaga naman daw, gagawin niya yung talagang plano niyang pabagsakin siya at gagawa at gagawa daw siya ng paraan para bumagsak si Diwata. Yan hindi galing sa akin ha, ayon sa kanya. <laughs> Pero kung nanonood man to si Diwata, so para sa akin, no, para sa akin, kung nanonood man si Diwata, huwag kang mabahala doon sa ganon. Be yourself and then siguro ka, kung meron ka man idadagdag or tawag i-develop sa sarili mo, medyo baguhin mo nga naman yung konting kinasanayan mo, yung pagiging tawag dito, yung pananalita, yung tamang pananalita. Although magaling ka na naman magsalita, kaso nga lang, minsan nami-misunderstood yung bigkas, yung bagsak ng salita mo, kaya tuloy napapagkamalang mataray ka. So, dapat yung medyo, alam mo naman kasi katulad ng sinabi ko, no, ang mga Bisaya talaga ganyan talaga eh. Kahit ako dati ganyan din ako, pero ako napag-aralan ko na naman yung pagiging mahinahon pagsasalita, kasi napag-aaralan naman yan, napag-aaralan yan. So kung dati kasi ganyan din ko, sarcastic ko magsalita, pag magsalita, yung bagsak ko parang may mapipikon talaga, pag ano, walang pakialam kung may masasagasaan, ganun kasi ako dati magsalita. Pero napag-aaralan naman yan. So, Diwata, pwedeng pag-aralan, pag-aralan. At sa totoo naman, kaya mo naman yan, di ba? Nasa showbiz ka na, so kaya mo yan. Tawag dito, medyo ipihit mo lang ng konti yung pagiging ano mo, yung baga emotional, di ba? Ganun yon. Para naman sa ikabubuti mo rin naman yon. So, total nandiyan ka na, whether you like it or not, public figure ka na, so kailangan medyo babaguhin mo na yung pakikitungo mo sa paligid mo, di ba? Okay, nandun na ako, yung pagiging totoo, huwag mo aalisin yon. Kaso nga lang, medyo ipihit mo lang ng konti yung pagiging, yung emotional face, ano tawag <laughs> dito? Yung face, yung sa mukha. Yung tawag dito, meron tayong kahit hindi nagsasalita, eh, yung mukha natin nagsasalita, yung mata natin nagsasalita. Ika nga ni Nora Aunor, sa mata pa lang nagsasalita na, yung mga ganon. So, dapat yung pag-aralan mo yung mga ganon. Tapos, yung mga may tinatawag na customer service. Sa customer service, yung mga senyas-senyas, para hindi tayo minsan nakakasagasa ng halimbawa mga staff natin o kung sino may nakapaligid sa atin. Merong mga sign language yan eh. So, para at least yung pag-deliver natin ng salita, oh, kuhain mo nga to, ganun-ganon, yung mga ganon. So, kasi dati ganyan din ako eh. Kuhain mo nga to, abot mo nga to, yung ganon. Ako, binago ko na yun, inalis ko na yun. So, pag every time na magdi-deliver akong salita, sinasabi ko, please, may please. So, kahit maliit o bata yan, kasi maganda pakinggan. So, ayan na, Diwata. Sa akin, payo lang naman, kaibigan. So, nasa sayo pa rin kung gusto mong sundin. Pero hanggang sa Hanggang sa kaya ko mag-advise, advise ako. So, hanggang dito na lang muna ang ating pag-uusapan, guys. So, kung sino man nakakapanood o nakakatawag dito, pakishare nyo lang kay Diwata para at least makarating sa kanya. Sa kanya pa rin ako at andito pa rin ako para at least mag-guide, mag-advise. So, yan eh, news lang naman natin yan eh, galing kay FL Marcos ng pagbabanta. <laughs> Diyos ko, nakakatakot ba o hindi? Pero hindi magbibiro si Leo Marcos. Tutuhanin daw niya yon kung pagpapatuloy pa rin ni Diwata yung mali niyang pakikitungo sa maliliit na vlogger. Okay guys? So hanggang sa muli guys, no, maraming salamat at huwag niyo kalimutan mag-like, share, comment, subscribe sa aking YouTube channel na Osi Sera at sa aking Facebook, no? Don't forget to follow. At hanggang sa muli guys, at marami pa tayong pag-uusisain, uusisain at uusisain pa.